Ano po, I'm just very lucky to be given the chance na makawork si Miss Kira. Talagang grabe. Grabe yung dedication niya, tsaka yung hard work niya para sa trabaho niya, tsaka sa pamilya na rin. Kaya, hi po, Tita Vicky! <laughs> Mom and Dad ni Kira, si Uncle!
Hi, Mom, Dad.
Hi, Uncle! <laughs> Kaya <laughs> ayun po, sobrang swerte ko talaga na nagkaroon ako ng chance sa ganito. Tsaka mas makilala pa si Kira. Masasabi kong ano, grabe siya. Grabe siyang leading lady. Tsaka alam ko po na sobrang malayo pa yung mararating niya.
Anong GCash mo? Sabi <laughs>
<laughs>
Yan, Gcash ko. Siya. <laughs> Kala ko ako. Ay! Teka lang. Ayun. Ayaw ko tang dugtungan kasi dyan yata yung mami mo, no? Hi, Tita Vicky. Yan.
Yeah, nandyan si Aling Vicky.
O nga eh. Ayun. So, Ely, anong title ng kanta? Ang ganda eh.
Title po ng song is Tayo Lang. Written and produced by, of course, Star Music and Kuya Jonel Manalo. Dati na siyang song namin. Actually, yung song na yun, ginamit rin sa Ang Sa'yo Akin. Kaya I'm very happy na nabuhay ulit yung song sa movie ito. Thank you.
Halos theme song na namin yun, no?
Thank you.
<laughs>
Kaya nga po eh.
Ay, team sa inyo na. Ba't magjowa na ba kayo?
<laughs> Ah, hindi po.
Char! Char lang.
Hindi po. Ang swerte naman ni Kira pag ganun.
Wow, ganun ah!
<laughs> Joke lang.
So, congrats. Ang ganda ng movie.
Thank you po.
Thank
Thank you po,
Thank you.
Thank
you.
Tita.
you.
Salamat po.
Thank you, sir. Pero ano po rin ng Dong Gcash niyo?
Okay.
Thank you, sir.
Ayan. We also have question here. Hello, sir.
Sure. Come on.
Hi, good evening and congratulations, LA and Kira, tsaka kay Direk Benedict.
Thank you po.
Kumusta naman at parang napreempt niyo yata ang Hello, Love Again <laughs> na KathDen, na kinunan talaga dun sa Canada. Kwento rin ng mga OFW sa Canada.
<laughs> Ako siguro sobrang happy ako na masasabi kong nag-Canada kami nila Alden tsaka nila Miss Kathryn. <laughs> Kaya ano po, I'm very happy na parang mabanggit lang kasama sila po. Tsaka sobrang blessing naman talaga yung makapunta sa Canada.
Pero wala namang, of course, siyempre nauna kayo, di ba? Wala namang talagang intention, though, ano naman, common naman talaga yung mga ganong story. Sa Canada, nagkataon nga lang na sa Canada talaga rin yung location.
Ako, para sa akin, I believe that every OFW story is different. I mean, we may have the same location din po as Hello Love. Tama ba?
Again.
Hello Love Again, ayun. Pero malay po natin, baka na magiging sad yung ending nila sa amin, happy. So, I believe that every OFW, OFW, my God, the feedback! I believe that every OFW story believes to be told and that they are all different. Thank you.
Oo. May dagdag ka, Direk.
I think the more OFW stories na mapapalabas is more beneficial sa ating mga kababayan kasi there are so many stories to be told and to be shared. And I think the more na we support Filipino films na ganito, is the more rin natin nasusuportahan yung mga kamag-anak natin, mga mahal natin sa buhay abroad.
Oo.
Because this is their story.
True. Last na lang. LA, dahil si Kira ang kapartner mo dito, mas na-inspire ka na at lalo mo napaganda yung pag-arte mo. Isipin mo ha, Ronnie Lazaro ang kalaban mo dun sa Sinag Maynila. At si Tony Labrusca, pero well, Ronnie naman ang nakatalo sa'yo, okay na rin yon. Pero maraming nakapansin na talagang naarte mo siya ng husto. So mas naarte mo siya ng husto dahil nga si Kira ang kapartner mo.
Kahit naman hindi ko partner si Kira, sa kanya pa rin ako na-inspire eh.
Like this.
Hi, Tita Vicky! Love you! <laughs> Love you po. So, ayun naman po, parang ako naman lahat naman ng character ko, tsaka lahat ng mga work ko po, talagang minamahal ko po talaga, tsaka binibigay ko po ng tagos puso ko talaga, tsaka lalo na for this one na nabigyan ako ng chance po, tsaka na-bless po ako na si Kira po yung partner ko dito. Kasi parang ever since naman talaga po, naglo-look up na ako kay Kira. Tsaka ever since naman na nakita ko yung grow niya as an actress. Kaya I'm proud of you.
So after the shoot, ano na, tuloy pa rin yung feelings o nandyan, na tapos na rin dahil
Yung inspirasyon.
After ng shoot, tuloy na ako pauwi.
after the shoot?
Kaya yun po.
Okay. May reaction ka, Kira?
Tama. Wala naman. <laughs> Ganun pa rin. <laughs>
Okay. Thank you, thank you.
Thank you po. Meron po bang susunod na magtatanong? Sige lang po, okay lang yun.
Ayun, si Madam.
Ay.
Ay, sorry. Okay. Aray ko.
Thank you po. Thank you.
Okay lang po, deserve ko madapa. Ang arte-arte ko kasi.
Tanungin ko lang yung mga characters. What would make you leave the country for abroad? Kunwari, wala kayo sa ganitong position nyo. Or yung, what, kung may loved one kayo na magtatanong sa inyo, ano ang factors na mag determine kung advice nyo silang magstay dito or mag-ibang bansa?
Ako po, share ko na lang din yung story. Kasi nung nasa Canada po kami, nung nagsushoot po kami, na naipagkwentuhan lang po sa mga OFW dun. Kung alam niyo lang po, kahit yung mga OFW dun na yumaman na or umasenso na sa buhay, lahat sila iisa lang sinasabi sa akin na gustong-gusto pa rin nila dito, na gustong-gusto nila umuwi. And never nila wini-wish sa ibang tao na umalis sila sa pamilya na nila or sa home nila na para lang magtrabaho, na never nila winish sa ibang tao yun. Kasi talagang mahirap naman talaga po. Tsaka yung iba't ibang tao kasi may kanya-kanyang reason ba't sila ng Canada. Kaya ako personally, hindi ko sasabihin basta-basta sa tao na umalis ka ng bansa para magtrabaho, ganun. Hindi ko siya basta-basta sasabihin. Pero syempre alam rin naman natin yung situation dito sa Pinas na medyo mahirap naman talaga. Kaya po, ayun, grabe yung respeto ko sa mga OFW po. Tsaka grabe yung kung gaano silang katapang, gaano silang katyaga. Talagang iba po talaga, iba.
Thank you. Thank you, LA. Yung iba po kasi nag-aasawa ng AFAM. Ah, kagaya ko po.
Ayun, yun din.
Katulad ni?
Hi, Papa!
Iba na yun. <laughs>
May part 2.
Congratulations to the newlyweds.
May part 2 na po. Greek Yogurt Dreams. Charot. Yes. More question po. Ay, ma'am, to go. May echo lang po, ha?
Hello, good evening to LA and Kira. LA, paano, like, realization na lang. Kasi di ba manager ka sa Pilipinas. So, dun sa character mo, paano mo na-take na like, magiging waiter ba, ano ba yung tawag dun sa, ano, dishwasher ka or whatsoever.
Dishwasher po.
So, ano yung naging realization mo na yung mga asensado na rin dito ay nag-a-abroad, tapos babalik from, alam mo yun, back to zero na role nila, ikaw as your ano?
Ako siguro yung personal realization ko po dun na talagang sobrang sinuwerte po ako tsaka sobrang blessed ko sa buhay na to na binigyan ako ng chance na maging artista or mag-acting po na habang ginagawa ko yun. Kasi sabi ko sa isip ko na grabe, ang hirap ng buhay na ganito. Tsaka never ko siya wini-wish sa ibang tao na alam ko po, ayoko i-take for granted. Yun yung tumatakbo sa isip ko na ayoko i-take for granted na blessed po ako na nag-acting ako sa movie, or ayoko rin i-take for granted na hindi ko kinailangan na punta ng ibang bansa po.
Kaya ako personally, after nung pag-play ko kay Maki, hindi ko na sinasayang ang bawat moment ko sa pamilya ko. Hindi ko na sinasayang yung oras ko na nandito ako sa Pinas, na ginagawa ko yung mahal ko sa buhay ko. Kaya po, pinaka-takeaway ko talaga dun na ayoko sayangin yung mga blessings po. Tsaka sobrang, sobrang thankful ko talaga sa kung ano meron ako ngayon. Tsaka sobrang thankful din ako na may Maple Leaf Dreams po.
Thank you.
Thank you. Next po, sino pa po mga gusto magtanong? Huwag na po kayo mahiya. Going mo, ayan.
Alright.
Alright.
May delay talaga.